Sa mountain bike cycling, target ni Southeast Asian Games bronze medalist Shagne YaoYao na sumabak sa Asian Continental Championships sa Malaysia ngayong Marso. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Matapos ang kampanya ng pambansang koponan sa UCI Thailand MTB Cup sa Kanchanaburi, kung saan nakalikom ng 37 puntos sa MTB Riders at mapanatili ang bansa sa third spot ng UCI Asian Nation Rankings. Inanunsyo ni Southeast Asian Games bronze medalist Shagne YaoYao na punteriya niyang lumahok sa Asian Continental Championships sa bansang Malaysia ngayong buwan ng Marso. Anya, mahalaga ang nasabing torneo upang tumaas ang tsansa nilang makapasok sa 2024 Paris Olympics.
Yun po yung Asian Continental Championship po, which is pinaka A races po sa Asian country kasi ano po siya, ticket to Olympic po siya. Yung mananalo po doon is straight to Olympic na po.
Dagdag pa ni Shagne na puspusan ng pag-iensayo nila para mapaghandaan ang Asian Continental.
Lahat po talaga nagpe-prepare para po doon and ayun po, sana mabigyan pa po kami ng magandang program po para sa specific event po na yun, na which is para ano po, mag-improve pa po kami mga riders.
Samantala, nagpasalamat din ang MTB Rider sa lahat ng sumuporta sa kanya kasunod ng bagong World MTB Cycling Rankings kung saan umangat ang ranggo niya sa number 137 mula sa dating pwesto na rank 146 na may kabuuang puntos na 378. Bernadette Tinoy para sa Bayan.